First gear Okay, good First gear na, first gear Good, go Okay, pag nag-overpower na Sige, go Go muna Then ah, Maramdaman mo yan, di diba Sa makina, pag medyo pang Parang eh, mayaw na siya, no? Ito Yun yung time na mag Okay, good Second gear ka na, go Yan, nice Okay, pa overpower ulit Pag medyo Umiiyaw na yung makina na Pag malapit na siya umiyaw Okay, so, go Ito mga, naroon daw mo siya Okay, then Third gear, no? Good, nice Okay, so, go Okay, oh, iwas dyan Signal light ka pa liwa, Para iwasan mo yung mga signal side mirrors mo, ha Okay, so, go Nandahan lang Okay, then balik ulit sa right Signal light ka pa, right Okay, so, go Nice Okay, good so, Bagal lang, bagal lang muna tayo Okay, bagalan mo. Sobrang bagal lang, ma'am. Break, break ka lang muna. Uh, di ka pwede muna mag-clutch. So, oh, break. Pag medyo nanginig na, ship na pa second. Gear, Okay, baga parang nahirapan na siya, ma'am, no? Okay, good. Nag -under power na. Say, go. Then, kapag medyo nag-overpower na ulit. Say, good. Get gear. Okay, nice. Say, go. Okay, slow down lang ulit. oh break, break lang. O, okay, yan, mag-slow tayo, ma'am, no? O, oh, break lang muna. Then, pag nanginginig na, sige go. Pag, pag mayroon, parang hirap na siya, no? Okay, go. Nice. Second gear. So, okay, slow down pa. So, mas babagal pa. Para shift naman tayo pa first gear. O, pag hindi pag, pag, na kinakaya ng second gear. Pa. Good. First gear na ulit, no? Good. Normal drive. Sige go. Yes. Uh, pag up. Sige go. Pag... So Pag medyo nakairig mo parang hirap na hirap na siya no? Parang gusto na niya pumawala. mawala Okay good nice Naging gear medyo relax na siya yung makinan mo, mo diba Mamaya um, yeah, may, medyo mag, may stress ulit yan Pag medyo nag overpower na siya yung time na mag ship ka naman pa, pa Para, sa para uh, Ayan ah, yeah, nice Tapos lanes lang tayo ma'am no Kaya ah, kaya na you no know? o, ah, Sige pag alam mo naman o, Break break lang muna Huwag mo na magka clutch ah, Kasi nga masusunog po yung clutch lining no O break Pag medyo nanginginig na Tsaka kailangan magka-clutch din Ayan, ang hindi din siya, diba? First gear, okay, stop Stop, stop Okay, stop Okay, good Go ulit tayo, go Go, okay Nice, kaya nga, hindi na naman matayan, ma'am, no? Ayos na, na footwork Footwork Nice Okay, stop ulit, stop ulit para ma-practice yung first gear At kadalasan dyan po na mamatayan yung mga iba eh naka-first gear naman. Okay, nice. good. Okay, go. Tama, naka-first gear ka. Sige, go. Nice. Okay. Slow down. Okay, stop. Stop. Nice. Okay, go. Good. Pasok na tayo? Hindi. Ah, sa diretso lang po tayo. Sige, okay. go. Then, okay. Kau nak balas? case. <laughs> Haha, ayos na nga shifting ma'am eh. Pasado na eh. Okay, stop. Ako, break brake, brake lang muna. Huwag muna magka-clutch ha. Ah. Brake lang, brake. Pag, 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 pag nanginginig na, tsaka lang magka-clutch. No? Okay, tsaka clutch, tsaka lang magka-clutch. Pag malapit na mag-stop. Ayan, good. so stop. You go. Okay, stop muna. And then, go na. Go na. Okay, go. Nasa start ano? Oh. Nasa? Nasa? Kaya na matay ang gas Okay, tama Nasa second gear Okay, sige, start ulit oh, okay, Neutral mo muna, neutral Okay, go Start Okay na Sige, go Brush gear. Okay, good Sige, go Tanda lang Okay, good, go And Then kaya yeah, ano matay, ibig sabihin, mali yung shifting ma'am na nakainto tayo. Ibig sabihin, second gear ka pa rin, no? Okay, go. First gear ka na kasi nga. Back to zero tayo, back to normal uh, ulit. Kaya baga, nag ulit tayo ng speed natin. Okay, go. Shifting pa. nice. Para pwede na. Para na si Paul Walker. Nice. Ayos. Ayos.